Taga saan ka, ate? Ate, taga saan ka? Saan po yun?
Hindi sa
Ah. Bibigyan na lang kita ng damit. Madami naman diyang damit. Taga dito ka rin sa Lopez. Baka hindi ka magsuot ng ano pan sexy. Ito na lang, ito na lang bigay ko sa'yo. Ito, gusto mo? Hmm. Sige, sa'yo na lang yan.
maraming tao.
Oo, okay na yan. Maganda yan. Yan na lang maibibigay ko sa iyo. Dito ka rin ba sa Lopez? Ah, wala naman na kasi akong ano eh. Pwede yan, patatahiin na lang ano ate. Ha?
Kami sa Mayo ba?
Ah, taga ron, pupunta ka ron.
Hmm?
Hmm. Wala na kasi akong ibang nagsusuot ka ba ng ganito? O, ito. O, yan.
Ano ito?
Oo, yan. Bigay ko na yan sa iyo. Bigay ko na sa iyo, ate, ha? Sige, ingat ka. Naglalakad ka ba? Naglalakad ka? Saan ka galing? Doon.
Oo.
Hmm.
Kuwan.
Oh, yan yung tinda ko.
Nagsayaw ako doon.
Ah, nagsayaw ka doon. Oh, yan yung tinda ko. Bigay ko na lang sa iyo, ha? Sige. Thank you. Ingat ka sa paglalakad.